What's up, mga kapatid? Long time, guys. Long time no see. Kakagaling lang natin sa Rapide sa Pioneer Street. Napakabait nila. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong envelope. May maintenance record. Nagpa-change oil tayo. Tapos yung preno kasi natin, nag-iba yung feel eh. Parang bago siya kumagat, parang ang layo pa sa ano eh. Hindi, sorry. Bago siya kumagat, parang ang lapit na sa pader. So medyo na-concern ako. Pero sabi, okay pa naman daw yung brake master cylinder natin. Hindi rin naman siya lumulusot. Yung pala, marumi yung preno. So nag-brake cleaning lang, niliha, brake cleaner. Tapos change oil tayo after August yung huli, January ngayon. So yun, medyo lumampas tayo sa schedule pero okay lang. Tapos brake fluid flushing, medyo marumi na yung brake fluid. Nag-iba yung pakiramdam ng preno. Konting apak, makagat na siya agad. Hindi katulad kanina bago ko pinaayos sa Rapid eh. Parang ayaw kumapit. Tapos pupunta tayo sa Electrovox sa Evangelista Makati kasi bumigay na, mga kapatid. After ano yan, 3 years. Mga 2.5 years siguro. Ayan, may crack na ang ating ano, Momo Montecarlo na premium copy. Tsaka bakbak na rin naman kung makikita nyo sa paligid. Medyo marami siyang signs of use. Pero matibay pa rin. Hindi siya malambot, hindi siya parang feeling masisira. Solid pa rin naman in fairness. So, syempre, ito mo, kita nyo naman kung saan ako lagi nakahawak. So, doon siya sa area na yun nag-crack, nabitak. Pwede na rin for, kano ba ginastos natin dito? Siguro mga 3,000 rin, no? Panoorin nyo na lang yung video nung binili natin to for the exact price ng Boss Kit, adapter kit, at saka nitong paraanin po natin. Emergency vehicle. Ayan. So, Boss Kit tsaka itong manibela parang 3,000. Check ko nga rin yung first video natin tungkol dito para makita natin. So, yun, tara. Punta tayo sa Electrovox. Baka mabudol na naman ako. Baka mapabili ko na rin visor kasi crack na eh. Sagwa eh. Tapos, parang gusto ko rin palitan na yung ating carbon fiber, carbon lodi na ano, vinyl wrap. Hindi naman siya totoong carbon, ano lang siya. Mukhang carbon, pero vinyl siya. Pero baka hindi yan today. Yun, let's go. Okay, andito na tayo sa place to be. Ang favorite kong lugar sa Evangelista ng Electrovox.
Meron kayong maliwanag na puti?
Meron, sir.
Mahal. Ay, magkano? Pwede na. 500, okay. Ayos, Chief. Thank you. Astig to, oh. Ay, Honda. <laughs> Pang Honda. Ito na lang. Okay na
Ito na lang yung Momo. Sabi na lang. Natuyo ako. Aga ko nga natulog. Ako nainis pag maaga tulog.
So, ito na nga mga chong. Finally, nakabit ng ating Momo Montecarlo. So, wala na siya. <laughs> Wala na yung ano, bitak dito sa may left hand side. Kasi lagi ako dito nakahawak. So, yun ang unang bumigay. Pero so far, parehong-pareho lang naman siya. Pero ano, nakakapanibago lang kasi balatsuha ulit. Parang nakalimutan ko na yung feeling nung balatsuha kasi ano eh, ang kintab na nung luma eh. Tapos yung mga gilid-gilid niya rito, ano na eh, bitak-bitak na. Or hindi naman, pero faded na. Nawala na yung balatsuha, tapos parang ano na siya, bakbak na. Tapos yun nga, yung dito, crack na siya. Eh itong ating red stitch. Yeah. Ganda rin ng red stitch eh. Okay siya. Tsaka hindi siya glossy na itim eh, na leather. Medyo may pagka matte black siya eh. Kung naka-original kayo na Montecarlo, pa-comment naman kung gaano ka accurate yung pagkakakopya nitong premium copy na to. So magkano ginastos natin? 4,500. Yeah. Actually, manibela pala ngayon kasi may boss kit na ako eh. May adapter na ako. So, ay tapos nga pala, ito, nagkabit tayo ng oh, dome light yo. Diba? Para, ano, lakas kasi makatito nung dilaw na dome light eh. Para naka-LED tayo na headlight, park light, tapos halogen yung dome light, parang hindi bagay. So, alang, binagay lang natin. Magkano yung dome light na LED? 250 ang isa. So, syempre, dalawa na piraso ang binili natin. Hindi ko natanong yung size eh. Ang tawag nila small eh. Pero hindi siya T10 eh. Hindi ko alam kung anong size. I-check natin sa manual kung anong nakalagay. I'm sure nandun yun. Pero ito, so satisfied naman tayo dito sa ating Momo Montecarlo. So, 2 taon ulit ng serbisyo bago siya palitan. Baka, eto na naman tayo, baka pag pinalitan natin to, original na. Pero sa totoo lang, sabagay no, bili ka ng original for magkano ba? 17,000 ba yung brand new? Parang mga second hand, nakikita ko mga 7K may nagbebenta second hand. Worth it ba na bumili ng original? I think so. So sa 3 years of, so hindi naman, so 2 years of service mahigit, kano gastos natin dun? 3 plus. Tapos ngayon nagmahal na syempre kasi inflation, di ba? So let's say 3 years ulit to, Eh, ano na siya eh, 4-5 na yung bili ko. So, sa halagang 7,000 sa 6 na taon na use, sulit ba yun? Copy? Eh, baka mas sulit bumili ng ano, no? Kung bumili na ako ng second hand na original nung 2021, sa bagay, baka bugbog na yun ngayon, no? Siyempre, kay original kay copy, leather is leather. Siyempre, mas magandang quality yun. So, malamang genuine leather yun. Baka nga Italian leather pa. Kaya, siyempre, kaya mahal, diba? Ito, siyempre, faux leather. May pagka-urethane siguro o parang yung pang-upholstery ng ano, <laughs> ng sopa. Pero yung texture niya parang pang Air Jordan eh, no? Yung balatsuhan niya. So syempre, baka itong copy mas madali ring mabakbak. Siguro kung original siya, baka after 3 years hindi pa siya nagbitak ng ganun. O hindi pa siya nabakbak sa paligid. Pero okay na rin. Kasi syempre, ngayon 2024, January, kaka New Year lang, wala naman tayong budget. Tsaka, at the same time, yung experience natin dun sa luma, ayan, may basahan, sorry. Yung experience natin dun sa luma, good enough naman para magdesisyon na mag-stick na lang ulit sa ano, sa copy. No? So sa maliit na halaga, fresh na siya ulit. Ayan. So magbigay tayo ng 1 year update siguro para makita natin kung gaano ka bilis ang ano niya, pagbakbak niya ulit. No? So yun na lang guys. Salamat sa pagsubaybay. Salamat sa pagsuporta. Ingat tayo sa kalsada. Peace!